Ay mga kasisid, malinaw na ngayon dito sa amin, wala nang habagat. Sana ay ngayong gabi hindi na to humabagat. O ayan oh. Ayan. Ayan, malinaw na. Wala nang habagat mga kasisid. Ayan, payapa na yung dagat dito sa amin. Ayan. So, pwede na tayong manisid mamayang gabi. Sana hindi na to humabagat ulit. Para makapamana na tayo. Wala na tayong pambigas nito mga kasisid. Panay na lang ang panguha ko ng mga seashell, pangulam. Makapang-ulam lang, utang lang muna yung bigas. Lista lang muna sa tindahan. <laughs> Ayan mga kasisid, mangunguha naman muna tayo ng seashell ngayon. Ayan mga kasisid.
Hirap talaga makita ito mga kasisid. Laki mga kasisid. Ay mga kasisid, damo lang talaga kung titignan mo. Mga kasisid, saan? Saan?
Dalawa.
Dalawa mga kasisid. Dalawang saan. Saan naman mga kasisid. Hindi madami na.
Tatlo mga kasisid. Hindi mo talaga mapapansin yung ganito ano. Shell. Ano, puro damo. Kala mo damo lang. Puro ko kung tawagin dito sa amin. Mga kasisid, dalawang sanga. Ang dami na ito mga kasisid.
So, ano ba tayo ng ano? Dito na ako sa may daungan namin mga kasisid. Pauwi na ako. Pero dumaan muna ako dito manguha ng ano, tahong. Yung native na tahong.
Ayan mga kasisid, yan na lahat ang nakuha ko kanina. Ayan, madaming sahang yan mga kasisid. Ayan. Marami. Marami tayong nakuha na mga sahang. At iba-ibang ano, iba-ibang seashell. Ayan mga kasisid. Marami-rami din. Sana ay mamayang gabi makaano na tayo. Makapamana na tayo para makabayad tayo sa ating utang. 10 araw na tayo hindi nakakapanisid, kapamana mga kasisid. Kaya ano tayo, simot na, puro na lang utang. Ayan, ganyan talaga mga buhay ng ano, mangingisda, mahirap. Pagka masama ang panahon, hindi makapamana, walang pambigas. Kaya tiyaga-tiyaga tayo sa pangunguha ng mga ganito pang ulam. Ayan, libre na pang ulam yan. Kahit 2 araw na pang ulam na to mga kasisid. So, sana ay hindi na to lumakas yung habagat para makapamana na tayo ngayon mga kasisid. So ayan mga kasisid, maraming salamat sa biyaya ng karagatan. Kadami tayo. So ayan mga kasisid, maraming salamat din sa inyo. Sa susunod na lang uli na ano, abang nyo lang kayo kung makapanisid na tayo mga kasisid. Ayan, maraming salamat ulit.